Magandang umaga sa ating lahat. Ito po ang
Versicast!
Ang iyong kasangga sa kwentuhan at kaalaman.
Pero bago ang lahat, may idea ba kayo kung ano yung pag-uusapan natin sa araw na ito?
Tanungin natin ang mga estudyante mula sa Saint Louis Community Academy.
May idea ba kayo sa kung anong tatalakayin natin sa araw na ito? To be honest, wala po.
Wala din po akong idea eh.
Ano nga ba ang antas ng wika?
Antas ng wika ay may dalawang uri. Ito ay ang formal at hindi formal na wika.
So, ibig sabihin, may mga pagkakataon na gumagamit tayo ng formal na wika at may mga pagkakataon din gumagamit tayo ng informal o pang-araw-araw lang na ginagamit. Nakadepende talaga sa kung sino at saan tayo nakikipag-usap.
O anak, handa ka na ba pumasok sa paaralan?
Opo, Tay. Handang-handa na po.
O siya, dito na ako ha.
Opo, Tay. Ingat po. Uy, Te, nandyan ka na pala. Tara, sabay na tayo. Okay, tara, go! Uy, nandun na pala sila. Tara, puntahan natin. Tara!
Nandiyan na pala kaya? Bilisan niyo, dali!
Bilis!
Michi Kakes!
Uy, dali, ano yun? Sabihin mo na! Dali na!
Kinikilig ako! Nagchat ang crush ko! Hoy! Tara na! Dahil na pala!
Magandang araw! Alam niyo ba, ang ilang pinakita naming mga senaryo ay napapaloob sa lingwistikong komunidad? Pero una, ano nga ba ang lingwistikong komunidad? Tara, ating tuklasin!
Ang lingwistikong komunidad ay tumutukoy sa isang grupo ng mga tao na gumagamit ng isang wika, o kaya naman ay variety ng wika. Dito sila nagkakaunawaan sa alituntunin at sa paggamit ng mga ito.
Ayon kay Ferdinand de Saussure, ang lingwistikong komunidad ay may dalawang klasifikasyon. Ito ang homogeneous at heterogeneous.
Ang homogeneous ay walang direktang pakikipag-ugnayan sa ibang grupo at nagkakasundo sa iisang koda. Isang tawag pa dito ay ang monolingual na, na nangangahulugang iisang wika. Isang halimbawa nito ay ang isang maliit na pamayanan sa Ifugao, na kung saan lahat ng tao rito ay ang iisang wika ang ginagamit at tinatawag itong wikang Ifugao.
Ano nga ba ang heterogeneous? Ang heterogeneous ay may katwirang ugnayan sa iba't iba pang pangkat na lipunan na kung saan ginagamitan ng iba't ibang wika. Halimbawa nito ay ang lungsod ng Maynila na kung saan may mga taong nagsasalita ng Bisaya, Tagalog at iba pa.
Ano ba ang variety ng wika? Ang wika ay tumutukoy sa iba't ibang anyo, unit ng wika na ginagamit ng mga tao batay sa kanilang lugar, grupo o sitwasyon.
Pang-una sa listahan ng variety ng wika ay ang idiolect. Ano nga ba ang idiolect? Ang idiolect ay ang paggamit ng wika sa sariling paraan ng isang individual sa peculiar or unique na paraan.
Ikaw ba ang napili? Over naman sa sing-along. Tete, ano daw name mo? Sabi ng Obsolete dun, oh. Over naman sa ass.
Alam niyo ba, yung pinapanood niyo yan ay halimbawa ng idiolect. Ang iba pang halimbawa ng mga idiolect ay sina Michael Enriquez, Jessica Soho at si Kuya Will. Bigyan ng jacket yan!
Ang ikalawang variety ng wika ay ang dialect. Ang dialect ay nakabase sa kinabibilangan na pangkat o rehiyon ng isang tao. Ang halimbawa nito ay ang paggamit ng Ilocano sa Ilocos at ang paggamit ng Cebuano sa Cebu.
Sociolect o ang social dialect ay isang variety ng wika na ginagamit sa pampartikular na social, societal strata o grupo ng iba't ibang uri ng klasifikasyon sa mamamayan sa lipunan. Halimbawa ng sociolect.
Jejemon language,
Lagi na lang kitang inaaway, di man lang ba ako
Konyo,
Look, you asked me to join you, okay? Naglayas tayo. Now you don't even know where we're going?
Will you just let me think for a minute, okay?
Nauubusan na tayo ng gasolina. Kanina ka pa drive ng drive!
Golingo,
Hi, hello, ladies and gentlemen. Gentlemen. Please excuse me kasi di mi makakajosok sa inyong klase vo for today's video.
at jargon ng propesyon.
Ah, paano ka?
Ah, uh, wala to. Fluid imbalance due to excessive diuretic intake causing both vomiting and nausea, resulting in dehydration.
Doctor Salazar, hindi excuse ang hangover sa tardiness.
Pang-apat na halimbawa ay ang ethnolect. Ang ethnolect ay nagmula sa etnolinguistikong komunidad. Ang salitang ethnolect ay ang pinagsamang etniko at dialect. Taglay nito ang mga salitang nagiging bahagi na ng pagkakakilanlan ng isang pangkat etniko. Isa sa mga halimbawa nito ay ang manguntamo sa Kapampangan na nangangahulugang kumain na tayo sa Tagalog at ang maayong buntag sa Cebuano na nangangahulugang magandang umaga naman sa Tagalog.
Pidgin, umusbong na wika na kung saan tinatawag natin sa Ingles na nobody's native language o katutubong wika na hindi pag-aari ng ninuman.
Ang halimbawa nito ay ang Bamboo English na kung saan ginagamit noong unang panahon ng Amerikano at Hapon sa Pilipinas, lalo na mga sundalo at lokal na mangangalakal.
Creole, wikang nagmula sa Pidgin, ay naging likas na wika o unang wika ng bata- batang isinilang sa komunidad ng Pidgin. Chabacano, isang Creole na batay sa wikang Kastila o unang may halong Tagalog, Cebuano at iba pang katutubong wika.
Ngayong alam mo na kung ano ang linggwistikong komunidad at ang iba't ibang variety ng wika, atin namang sabay-sabay na tuklasin ang mga baryasyon at register ng wika.
Uy Shane, sige sabi mo kanina sa report ah. Pero teka nga, ano yung ibig sabihin ng module?
Ah, sa amin sa Bicol, ang ibig sabihin ng majol, mahusay o magaling. Parang sa inyo sa Maynila, astig. Yung ganon, di ba?
Ah, ah okay, guess ko na.
Alam mo ba kung bakit sila nagkakaroon ng pagkakaiba ng wika? Dahil ito sa tinatawag na geographical, na tumutukoy sa lokasyon o kinalalagyan ng taong gumagamit nito. Na ang mga posibleng dahilan ay ang pagkakahiwalay ng anyong lupa at anyong tubig. Gaya na lang ng nasa video na merong kaibahan ng paggamit o ng sinasalitang wika si Shane na taga Bicol kumpara kay Pepito na taga Maynila.
Oo nga no, ang galing. Pero pansin ko rin, kapag kausap mo iba nating kaklase ay halos pare-pareho kayo ng pag-uusap.
Ah, ganun talaga. Halos apat na taon na kami magkakaklase, kaya parang pare-parehas na din kami ng paraan ng pagsasalita.
Ah, kaya pala.
Kung kanina sa geographical ay nagkakaroon ng pagkakaiba ng wika, ang social naman ay nangyayari kapag ang dalawa o higit pang tao ay madalas nagkakausap o nagkakaroon ng komunikasyon na nagdudulot sa pagkakaroon nila ng pagkakapareho sa paggamit ng wika, sa tono at sa iba pa. Gaya na lang ng kay Shane at sa kanyang mga kaklase na dahil sa matagal nilang pagsasama o madalas silang nagkakausap, ay nagkaroon na sila ng pagkakapareho sa paggamit ng wika at sa kanilang tono.
O yan, ginagawa niyo pa yan. Nandun na si Sir sa room.
Hala, tayo na pala! Bilisan mo!
Sa halimbawang aming ipinakita, nagbago ang tono at pamamaraan ng pananalita ni Pepito at ni Shane. At dahil ito sa tinatawag na kontekstual, ito ay tumutukoy sa loob ng isang individual na nagbabago ang kanyang tono ng pananalita o paggamit nito batay sa sitwasyon na kinalalagyan.
At ngayon ay dumako naman tayo sa kahuli-hulihang paksa, ang register ng wika. Ang unang uri nito ay tinatawag nating field, na kung saan gumagamit ng iba't ibang salita na merong iba't ibang kahulugan depende sa larangan na pinagamitan.
Hala, may virus? Bago na naman? Pati nga, nakakamatay ba? Ha? Ano pinagsasabi mo? Nasa cellphone ko may virus.
Tulad na lamang ng halimbawa na gumamit ng salitang virus na magkaiba ang kahulugan sa larangan ng teknolohiya at medisina.
Ano ba ba may chika ako? Uy, share mo na din. Push mo na.
Hi, Audrey.
Ayun. Hello!
Tenor of discourse, ito naman ang pangalawang uri ng register ng wika, na kung saan ito ay nakadepende na kung sinong iyong kausap at ano ang relasyon ng mga grupo ng nag-uusap sa isang sitwasyon. Katulad na lamang ng pagbabago ng pananalita ni Audrey mula sa maingay hanggang sa mahinhin na boses nang makita niya ang kanyang crush na si Jedrick.
Hi, Audrey. May gusto lang ibigay sa'yo.
Ha? Thank you. Pangatlo namang uri ng register ng wika ay tinatawag natin mode of discourse. Ito naman ay ang pamamaraan ng pakikipag-usap ng tagapagsalita. Kung ito ba ay pasulat o pasalita. Halimbawa na lamang ito ng pagbibigay ni Jedrick ng sulat kay Audrey upang ipaalam kay Audrey ang kanyang nararamdaman. Dito nagtatapos ang ating aralin. Tandaan na ang wika ay ang nagsisilbing tulay sa pagkakaunawaan at pagkakaisa.
Kaya natin itong gamitin ng may pagmamahal at respeto.
Maraming salamat sa